Dumating na ang araw ng asawa ko naman ang magpapatanim. Kaya't samahan niyo akong subaybayan kung paano sila magtanim ng pechay. Kaya let's go! Walang bibitaw! Magandang araw, mga kumare kong bakla! Panibagong araw na naman sa atin dito sa Lamesadam. Ngayon, mga kumare kong bakla, ang araw na magpapatanim ang aking asawa. So mga kumare kong bakla, maagang maaga pa lang inapunta na kami dito sa Lamesadam. 5 a.m. pa nga lang ng umaga ay naggayak na kami pumunta dito sa Lamesadam. Kasi nga naman kailangan naming maagang bunutin itong mga punla. Hindi kasi siya pwedeng tanghaliin na lang pagbubunot, mga kumare kong bakla, at baka abutan nga naman ng init. Ito nga, mga kumare kong bakla, ang tatlong plat na bubunutin namin para ilipat dun sa pagtataniman. At tinulungan na nga kami ng kanyang kapatid at ng kanyang mama. Para nga naman mapadali ang pagbubunot namin ng punla at hindi kami abutan ng init dito. Sa pagpupunla pala, mga kumare kong bakla, ito ay inabot din ng 2 linggo. Pinatibay din kasi yung kanyang mga ugat para at least kapag inilipat na siya, eh talagang mabubuhay siya. Dito nga yung mga kumare kong bakla, alas 7 na nga ng umaga at lumalabas na yung si Haring Araw. Kaya tingnan nyo naman, mga kumare kong bakla, kung gaano kabilis kami magtanggal na ng punla. At apat ba naman kami nagtatanggal niyan. So naubos na rin namin sa wakas yung mga punlaan, talaga namang inubos namin yan. Huli na nga namin namalayan, mga kumare kong bakla, ang kapal pala ng per plat ng punlaan niya. Kaya tingnan nyo, mga kumare kong bakla, talagang napuno yung refrigerator nila. Refrigerator! Dahil tapos na kami sa pagbubunot ng punla, kinuha ko na yung lagayan ng paglulutuan namin. Dito nga sa part na to, mga kumare kong bakla, tinakpan niya muna yung kanyang punlaan para at least kahit papano hindi ito mainitan. Sa part na nga nito, mga kumare kong bakla, ito naman ang aming mustasang bubunutin ngayong araw. At pagkatapos nga ng lahat, ito na nga at kailangan na namin magsaing. Ito ay 2.5 kilong bigas, mga kumare kong bakla. Kaya kailangan medyo malaking kaldero. Dito nga ay nagsimula na siyang magpaapoy para ma-ready na namin ang aming isasaing para sa magtatanim. At habang nakasalang nga ang aming sinaing, inire-ready na rin namin ang aming lulutuin. So ito yung ulam nila ngayon, mga kumare kong bakla. Una ko na ang hiniwa yung mga rekado at talong. Siyempre, mga kumare kong bakla, siya talaga ang una nagtimpla niyan. Aba, mga kumare kong bakla, hindi ko naman talaga alam kung paano niya titimplahan yan. Kaya eto, ang kumare niyong bakla, taga-video na lang talaga. Dito, mga kumare kong bakla, pinagsama-sama niya na lahat ng rekado para at least isang lutuan na lang. At syempre, nilagay na rin niya itong gata from Batangas. Wow! Charot!
Sa oras nga ng pagtatanim nila dito, mga kumare kong bakla, laging alauna yan dito ng hapon. Kasi mga kumare kong bakla, para at least talagang mabubuhay yung kanilang mga itatanim na punla. Hindi kasi sila pwede talagang mabilad sa init. Kaya ngayon pa lang mga kumare kong bakla, alauna na pa lang, eh nag-start na siyang magdilig. Ito nga pala ang kanyang unang plot na kanyang pagtataniman. Binabasa nga niya ito ng dalawang beses upang mas malambot ang lupa na pagtataniman ng kanyang mga kasama. At dito nga sa part na to mga kumare kong bakla, eh nagdadatingan na sila. Automatic yan sa kanila mga kumare kong bakla pag alauna na at alam nilang schedule kung sino ang magpapatanim. Kusa na talaga silang nagpupuntahan sa lugar at pwesto na yun. So dito nga mga kumare kong bakla, nakisama ang panahon. Salamat nga Lord at pinagbigyan nyo kami ngayong araw na hindi nyo man lang pinainit ng husto. Ganitong makulimlim nga mga kumare kong bakla ang masarap magtanim at talaga namang hindi hahapuin ang mga magtatanim. Sa sobrang ba namang init mga kumare kong bakla at talagang susuko ka sa init ng araw. Hindi rin kasi biro talaga mga kumare kong bakla ang mabilad sa initan. Lalong-lalo na ngayon sa taas ba naman ng init ng araw. Kung tayo ngang mga ordinaryong tao lang na naglalakad nga lang madalas sa highway, eh may payong pa, eh talagang nagrereklamo na tayo. Sila pa kaya na mas madalas na sa initan? Mga nakaka-proud ang mga ka-farmers natin, mga kumare kong bakla. Dahil sa totoo lang, kung walang farmers, wala tayong pagkain sa ating lamesa. Dito nga mga kumare kong bakla, ang bilang ng magtatanim na ngayon is 12. Pang 12 nga pala ang asawa ko. Kaya tingnan nyo mga kumare kong bakla kung gaano kabilis sila sa pagtatanim nila. Tingnan nyo mga kumare kong bakla, halos wala pang ilang minuto, nakailang plat na nga sila. Sa bilis ba naman nila magtanim? Eto nga mga kumare kong bakla, eh talaga nagdidilig lang na nagdidilig ng lupa etong aking asawa upang masusundan ng magtatanim upang mabilis silang matapos. Dito nga sa pagtataniman nila mga kumare kong bakla, meron siyang 29 na plat na mahabang pagtataniman. At syempre mga kumare kong bakla, comedy muna para kay Mingming. Si Mingming nga pala, ang bantay nila talaga dyan mga kumare kong bakla. Siya talaga yung nakatira dyan eh. Halos araw-araw ba naman mga kumare kong bakla, taga-bungkal siya ng lupa. At dito nga sa part na to mga kumare kong bakla, kailangan ko na talagang tumulong. Aba mga mare ko, hindi lang pagbibideo ang kailangan kong gawin. Kailangan ko na rin talagang tumulong. Kaya kumuha na talaga ng dalawang balde dito mga kumare kong bakla. At ako na nagtumulong sa kanila para maglagay dyan. Ito nga isusundan na lang nila para pagtaniman nila.
Unti na lang talaga, mga kumare kong bakla, malapit na sila matapos sa finish line. Kaya kami po ay lubos na nagpapasalamat sa mga taong tumutulong sa pagtatanim namin dito sa pwesto na to. Aba, mga kumare kong bakla, tignan nyo naman, mga kumare kong bakla, kung gaano kalawak yan. Kung kami nga lang ang dalawang magtatanim niyan, aba, hindi namin kakayanin yan. Kaya talagang kailangan na namin ng Team Wonderpet. Team Wonder! Dito nga, mga kumare kong bakla, tapos na sila sa pechay, kaya lumipat na sila dito sa anim na plat. Kaya ito naman ay mustasa na kanilang tinatanim. Ang bilis nga nila dito natapos, mga kumare kong bakla, kasi nga naman marami na sila. Dito nga, mga kumare kong bakla, 2:35 pa lang tapos na sila. Kaya kailangan na nila magmerienda. Maraming salamat po.